Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Anong lugar to?
Nalawihaw.
Aliwa. <clears throat> Barangay Alawihaw to?
Mamaya, baputik. Hindi pwede magbuka.
Ayan po mga kalingap, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngayon po mga kalingap, nandito tayo sa Barangay Alawihaw. At meron po nga sa atin na nag-repair, inirepair sa atin itong bahay na to. Kaya po sa ngayon ay pinuntahan ko at uh, so ngayon oh, kakausapin natin yung may-ari nito, yung nakatira, kung kumusta naman ho sila at kukumustahin ho natin. Dahil ho itong, kung makita mo nyo ho itong kanyang bahay ay yari, yari sa guma. Ayan ho. Ayun ho mga kalinga, puntahan ho natin yung nakatira dito at kakausapin ho natin, kukumustahin ho natin ang kalagayan nila. Kahit ang, kahit nangahaw ako, hindi makatawid sa <laughs> sa kanya.
Pwede man po kayong pumasok.
Ayan po, papasok na tayo sa loob.
Sige po, pasok po kayo.
Pasok na kayo doon.
Maglaog ka na, nini. Nadating pa lang din po ako kahit nag-intindi po ako ng mga estudyante ko.
Ayun. Ay mga kalingap, nandito na ho tayo. Hello po te, kumusta na po? May pasensya na, medyo uh, namamalat pa tayo. Ay, kumusta na po?
Buti man po.
Hmm. Ayun, ilan ang nakatira ho dito?
Anim po kami. Apat po ang bata.
Anim kayo. Apat na bata, ayun. Yung mga bata, yung mga kwan. Ano, talaga nagbabaha ba dito?
Oh, yan lang naman po sa labas. Hindi naman po napapasok po dito.
Dito kahit pag umulan, uh, baha din. Ayun, te, kumusta naman po ang bahay ninyo?
Tayo-tayo po ayusin ng asawa ko yung ano. Ano na nga po ay talagang mabagsak.
Hmm.
Mabagsak na po. Talagang damage na po talaga.
Ano po, te, ilang ano pangalan niyo po?
Shahani po. Shahani Labares.
Shani Labaris. Uh, ilang uh, taon na po kayo?
thirty-four po.
thirty-four. Ayun, karam, mga... Ano itong uh, bahay na ito? Ano may nilagyan niyo ng sako sa taas? Ano ito mga tumutulo na rin?
Opo. Kaya inaano na po yung bubong.
Hmm. Eh po, ilang taon na ho kayo dito nakatira sa bahay na kuha na to, na guma?
Matagal na po. Mga two thousand ten pa po.
two thousand ten.
Opo.
So, mga thirteen years na kayo dito.
Opo.
<clears throat> At yung mga anak nyo, kumusta naman?
Maayos man po. Yung dalawa po nasa school po.
Oh. Eh, buti naman nakakapag-school yung mga anak ninyo.
Ano dito? Baka meron na dito mga ahas. Wala naman.
Wala man po.
Wala, wala man ano.
Wala man po.
Mm.
Na, nautay-utay pa lang pong ayusin ay
Mm.
nagpapasada man lang din po ng padjak yung asawa ko ay.
Mm.
Tapos tatlo po ang estudyante namin.
Buti naman na sa pagpapadyak lang napaaral niya yung mga anak mo.
Opo, grade six na po yung panganay namin.
Ayun.
Tapos yung pangalawa po, grade four po. Ito pong pangatlo, grade one.
Ayun. Yan, anak niyo pa yung bunso.
Opo.
Ah, cute. Hello, Neng. Musta? Matagal na ako kayo dito. Eh, kung ano yung, itong natitiri ka na bahay ninyo sa inyo ba to?
Opo. Sa tatay ko po.
Ah, ibig sabihin sarili niyo ito.
Opo.
Halimbawa pala, gumawa kayo ng bahay, ay walang problema dahil makuha naman sa inyong sarili itong itong tinitirikan.
Opo. Opo. Mm, gaya din po nung ano. Yung tatay po ng triplets, kapatid ko po ay.
Ah, ayun. Pwede bang makunan muna itong uh, bahay ninyo?
Sige lang po.
Uh, <clears throat> ayun mga kalingap.
Sige lang po.
Ayun, pumasok na ho tayo dito sa loob. At kung uh, makikita nyo, talagang uh, kuha na rin ho itong bahay nila. Oh. Pinatungan na lang ho ng uh, sako itong mga itong mga butas na pa, uh, pawid, nilagyan na lang ho ng sako para hindi lang ho makakuan. At saka oh, tingnan nyo mga kalingap, itong ibaba nila ay kuha na ho, talagang maputik ho itong baba ng bahay nila. <clears throat> Ayan ho mga kalingap, hindi nga ho ako makatapak doon sa baba dahil maputik nga. Ayan ho ang kuha nila oh. Ayun. Talagang nakakakuha din itong bahay nila.
Ayan. Pero nga ho yung pangalan nyo?
Shahani po.
Shahani.
Labares.
Yung asawa nyo, ilan na edad?
Ano po? forty-two po.
forty-two na siya.
Ha.
Hmm.
Hmm.
Ano naman ho yung gustong tulong para sa inyo?
Sig- siguro po yung panda- pampadagdag na lang po, pampaayos po dito sana sa bahay. Kasi yung po yung talagang ano namin.
Ibig niyo sabihin, may naipon na kayo, dadagdagan na lang? O ano?
Hindi po na, na utang po minsan si asawa ko para mautay-utay nga yung taas ng bubong namin. Talaga pong wala man po kasi kaming ibang ano ay.
Mm-hmm.
Ako po kasi nag-extra-extra lang din po.
Mm-hmm.
Pag malinis.
Ah. Mm. Halimbawa, o yung uh, magka, nasa magkano naman yung uh, amount, halimbawa, ang yung sabi mo dadagdagan na lang, nasa magkano naman kaya yung amount na yun?
Hindi, hindi, hindi ko po alam.
Wala pang idea, no?
Hindi ko.
Mm. Kaya mga kalingap, may, may mga anak ko siya at nakakaawa naman yung mga bata kung hmm,
Kasi po pag may pera si asawa ko, kahit pa isa-isang haligi po ang nabibili. Wala. Kasi di man po kakayanin na ano ay.
hmm. Yung isang haligi nasa magkano bili niya.
Di ko po alam kay asawa ko. Siya po yung na ano ay.
Hmm. Hayaan mo to uh, na uh, Shena. At itong uh, video to ay paparating ko kay Kuya Bal para makita niya ang uh, kalagayan niyo dito. At ito pala yung uh, kapitbahay mo, yung triplex, ano?
Opo, ayun lang po. Kabila po.
Ayan. Ano naman yung triplex ngayon? Okay naman ang kalagayan nila.
Nag-aaral man po yun. Na, grade three na po yun, mga triplets na yun.
Yung triplex, uh, uh, mga nag-aaral.
Grade three na po.
Si Kuya Bal pupunta pa dito? Sa mga triplex na yan?
Okay. Minsan po ata napunta po.
Napunta pa rin dito.
Bihira po ata makapunta na.
Mm.
Wala yun. Hindi ko po alam kung nandito ngayon si Kuya Bal ay.
Nandito. Nandito siya. Mm. Ngayon. Ano mga kalingap, narinig nyo naman ho ang sabi ni Ate Shena sa gusto niya lang ho na magpatulong ho para dito sa kanyang bahay para maipatayo naman ho ng, ng maayos-ayos ho, dahil sa kung makita nyo ho ay maputik nga ho, mai, mai-repair naman ho ng, uh, para mako, maging komportable sila sa kanilang mga tinatapakan at tinutulugan.
Ayan.
Kabayo.
Ayan po mga kalingap, kung sino man po ang gustong tumulong po kay Ate Sheena. Ayan. Ayan po. <clears throat> Ano, ano yung last mo pong masasabi, Ate Sheena?
Ano, magpapasalamat na lang po ako sa mga tutulong po sa amin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob po sa kanila. Yun lang po.
Hmm. Ayan. Ayan po mga kalingap. <clears throat> Di pwede ka dito, dito sa labas para mapicturan kita. <clears throat> Ayan po mga kalingap. <clears throat> Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At uh, sa pangalan po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana wag natin kalimutan suportahan. Ayan po. Ayan, dito ka te. Dito ka oh. Ayan. Yan. Okay. Okay.